Ayan, awas na ang balde natin mga katropa. Talagang maganda ang dawi ngayong araw na ito. Ayan, dawi na naman mga katropa. Bagong dating pa lang tayo, dawi na kagad. Maraming laman itong spot na ito, kaso may basnig. Bingat. Kargado kagad.
Ayan, dawi na naman mga katropa, kinakargahan na ulit. Padalawang dawi natin ito. Talagang maaga ang dawi ngayon, palibasa ay makulimlim ang panahon. Madawi sa uhayan pagka ganitong kulimlim ang panahon. Tirik na. Tumirik na.
Ayos ang dawi.
Puno na, balde natin mga katropa. Oh. Puno na ang ating balde. Ayan, awas na ang balde natin mga katropa. Talagang maganda ang dawi ngayong araw na ito. Medyo kulimlim ang panahon kaya maaga pa nadawi na. Nakarya pa yung ating uhayan, oh. Sasalin muna natin to sa box at puno na. Nalalaglag na yung iba. Ayan mga katropa. Sigurado makakarami tayo niyan ngayon dahil maaga pa ay nakapuno na kagad tayo ng balde. Lalo na yan mamaya pagpalubugin ng araw, mas madawi. Ayan mga katropa, oh, hindi lang makita ang araw pero mataas pa. Alas 4 pa lang mga katropa. Yelo muna natin yan.
A few hours later.
Ayan mga katropa, gabi na tayo nakapagbukas ulit ng camera dahil nag-ambon-ambon kanina. Nabali pa yung lagayan natin ng camera, oh, kaya di na tayo nakapag-video. Nabali itong sabitan ng camera mga katropa. Ayan ang nahuli natin, oh, talagang nakarami tayo ngayon. Hapon pa lang talagang puno na itong malaking box natin mga katropa. Ayun pa sa container, oh. Puno na siguro yan pag nailagay natin yung nasa container. Talagang maganda ang dawi ngayong araw mga katropa, palibasay na ulan-ulan. Talagang yan ang gustong gusto ng mga tulingan at saka matambaka pagka naambon-ambon. Ayan mga katropa, oh. Hilo na natin. Kagandahan natin ang pagkahilo para sariwang sariwa. Ayan, oh. Talagang ito yung huli natin ngayon padilimin, mga lahok ng matambaka yan, oh. Tulingan at matambaka, karamihan bilog mga katropa. Ayan, ayusin muna natin. Ay, talagang malamig mga katropa. Kakatila-tila lang ng ulan-ulan. Katsimpo na naman tayo ngayong araw. Solid na naman ang ating huli.
Ayan, puno na siguro itong malaking box natin na ito mga katropa. Pag naisali natin, hindi na lang nakapagdala ng panalo. Ay, bigat ng bangka. Ito tayo ng ayos, baka tayo mahulog, lalong malamig. Kailangan ay mailuhan ng maganda para pagdating sa tabi ay sariwan-sariwa. Mga katropa, talagang maaga tayong nakachimpo. Tingnan natin kung kakasya pa ang ating yelo. Pag hindi, uwi na tayo siguro. Uy, nalaglag pa. Ano? Talagang nakuha sa patyaga-tyaga. Napuno rin. Huling hapon pa lang. Sulit na sulit na.
A few hours later.
Yan mga katropa, isang mapagpalang umaga po ulit. Yan, maglalabay na po ulit tayo ngayong umaga dahil umaga na. Yan, medyo bago lang naliwanag. Sakaling makadagdag pa tayo ng huli. Sana ay makadagdag pa tayo. May kasama tayong isang bangka ngayon. Ayan, sa ulihan natin mga katropa. Lalabay rin siya. Uhayan. Ayan, dawi na mga katropa. Kinakargahan na. Paparami-ramihin natin para isang batak lang ay may bagay.
Ayan, talagang sapak agad ang dawi mga katropa. Sapol na sapol kagad. Dawi na rin yung ating kasama. Dikit kagad ay! <laughs> Pero pinatagal ano?
Talagang solid ang dawi. Agad hanggang dulo.
A few moments later. A few moments later.
Kunti lang pala yung yelo kay ano. Tama na kaya ano? Oo.
Naubusan ng yelo sa dayap eh.
Ay, diyan ka mas may ano dito. Ano yun?
Hindi kita ang isda.
Doon ka, kita dyan. Hindi, bumigilid na. Butas yata ang box ko na to. Bakit hindi napupuno ng tubig? Parang yata sa bigat.
Baka naman natanggal ang ano.
Normal. Hawak po. Tumakbo pa.
May matambaka yan?
Ilang piraso.
Dorado din eh oh. Lapit mo anak yun dun. Diyan ka na lang, diyan ka lang muna. Mamaya ulit yung iba.
Kanina lang. Ganun.
Kargado sa yelo.
Ha?
Kargado ito sa yelo. Sabi ka mo.
Ang daming binigay sa akin yun eh.
Salmon.
Salmon.
Tigas eh. Bilog ang ilalim. Ganda ng dawit sa label. Lakas kahapon eh. Kaya dumawi na ako.
Buti nga hindi gaanong tumuloy eh. Oh, kay Bubong.
Ha?
Kahapon hindi gaanong tumuloy yung lakas dito.
Kain tayo ng isda niya.
Mamaya po, intay-intay nyo dyan.
Saglit lang po, ididiskarga lang namin na rin.
Mainit eh.
No.
Punta akin si Punta.
Lamig.
Sawa talaga sa hili eh.
Lumaot yung mga bangka na yun.
Oo, nagpupukan lang yun. Wala atang huli.
Kabila naman. Hirap na yung buhatin.
Isod-isod mo lang dun muna to at mamaya natin, yeah. Mamaya natin ibababa. Diyan lang muna. Hindi, diyan lang muna. Ito naman hawakan mo.
Abo.
Lapit mo dito to, pabalagbag. Pag ganyan.
Bago po. Yan.
Yan.
Yan. Para magandang lagay.
Yan, ito na siguro ito.
Ano pa yan? Yan.
Mainit na.
Hindi may ang ko sa lamig.
Mainit na sa kamay.
Kamay.
<laughs> Himay na.
Hindi may ang kamay sa lamig.
Ganda ng isda naman ano.
Ha?
Ganda. Ganda.
Uy, ang mga sa may lakas eh. Na. Kaya sila tali dyan sa bundok.
Slap na ano.
Sigurado.
Kung kailan konti ang dala kong yelo, saka nagdawi ng todo.
Pag kumain.
Naubos yung yelo doon sa kinukuha namin sa dayap.
Wala na paano mabili ang kahapon.
Kay imagine it, lalaki yata ng 10 piso doon.
Kinuha ng mga basmig.
Ang 150 pesos may daming yelo na. Naubos naman. Dalawang bangka lumaot kahapon siguro doon kumuha.
Puno pa pala ito.
Diyan pa kay Ma'am Lot po.
Ha?
Tanggalan mo to.
Kay Ma'am Lot.
Ah, meron din.
Sila.
Mhm. Malalaki pa to?
Ah.
Yelo.
Kay Ma'am Lot. Ubusan din pag minsan yun eh.
Wala rin.
Maglakad ka dyan ka daw?
Oo. Kasabay ko yun.
Kasabay mo?
Nauna pa pala sa akin.
Sino? Sino sa'yo?
Saka daw nauna pa yun sa akin. Nakita ko doon kahapon eh. Ah, kung pawi yun yun.
Oh.
Wala ka.
Ano?
Oo.
To, nilagayan ka ng ulam.
Basa ka. Kunin yung tsinelas sa anod. Bigat na yun. Kuha ka lagayan mo, Josh. Para may ulam ka.
Kulat yan oh. Tanggalin natin to. Para kumasya yung kulay.
Ganda.
Ba, nakatornilyo pala ito.
Nakalak.
Wala. Itong isa hindi matanggal pa.
Wala pa dyan, bili tayo sandaan. Pabili nga ning ng halaga sandaan.
Ay, anak kong gayanin.
Ha?
Ito sa malayo para sa akin. Wala. Ito man yan.
Ayun, oh, yung sa dulo na yun, ng plastic ng Shopee, ara yun do.
Pambilan mo.
Ayan, hiramin mo muna.
Meron na walang balikan to.
Ay, ano naman na yan eh.
Meron na walang balik.
Sira na.
Yun sana, oh, sa dulo.
Ayan na, ari na yan.
Balikin mo na nga. <laughs> Hirap naman balikan.
Sigurado.
Anak, baba, ikaw.
Ay, pasuyo mo kaya.
Oh.
Ay, mamaya na ako na pala.
Ay. Ha?
Ako na.
Mag-vlog ka dyan. Do.
Oh, pangulam.
Okay, thank you.
Pangat. Sigurado yan.
Baba, ikaw, tara na.
Oh. Kunin ko pa yung yelo mano.
Ba na? Oho.